Ang iniisip ng karamihan? Ang balat ng orange ay basura. Pero ang hindi alam ng marami, ito pala ay may kakayahan na tumulong sa pagpapababa ng timbang. Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang ang laman ng prutas ang may benepisyo, kundi pati ang balat. Alam mo ba na ang orange peel ay mas mayaman sa fiber kaysa sa laman mismo ng prutas? Ang fiber, lalo na ang pectin, ay tumutulong sa pagpabagal ng panunaw, pagkontrol ng gutom, at pagbawas ng fat absorption sa katawan. Ibig sabihin, mas matagal kang busog at mas konti ang calories na na-absorb mo. Ang balat ng orange ay may taglay ding mga natural compounds gaya ng hesperidin at naringenin. Anong silbi nila? Simple lang. Nakakatulong sila sa fat metabolism. May antioxidant effects at sumusuporta sa overall metabolic health. Sa madaling sabi, ito'y natural na fat burner. Gusto mong subukan? Heto ang pinakamadaling paraan. Orange Peel Tea. Paano gawin? Patuyuin ang balat ng orange. Pakuluan sa tubig ng 5 hanggang 10 minuto. Salain at inumin habang mainit. Pwede mo ring itong ihalo sa cinnamon o luya para sa mas magandang lasa at dagdag benepisyo. At hindi lang yan, ang orange peel tea ay nakakapagpababa ng blood sugar, nakakatulong sa digestion, at pwedeng panlaban sa bloating. Isang simpleng tea, maraming benepisyo. Kaya bago mo itapon ang balat ng orange, isipin mong muli. Sa halip na basura, baka ito na ang natural mong kakampi sa pagpapapayat. Kung gusto mo pa ng ganitong health tips at natural remedies, i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel na to. Hanggang sa susunod, stay healthy and stay natural.